Hello, what's up sa inyo mga kabising? Good morning po sa ating lahat. So, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So, nandito nga pala kami ngayon sa Claver. Bali, manguha po kami ng bato. So, ito yung sasakyan namin mga kabising na ginamit. Tapos, yan o, yung may tulay oh. Yan, may ilog dito. Yan. Yung aking mga kasama, nagsimula na sila mamili ng bato. So, kailangan namin ng bato ngayon. Nasa mga basta estimate lang ay punuin lang yung truck mga kabising. Yung level lang ng truck dyan. So ayan. Nagsimula nang mamili ng bato. Ayan, medyo madalang yung bato dito ngayon kasi lagi kasing kinukuhaan dito. Tapos yan oh, may kaunti na kaming napili. Yan, tiyagaan na lang ito sa pagpili. Hindi ko alam mga kung ilang libong pirasong mapili namin, basta ano na lang kasi medyo madalang na talaga yung bato. Bato na ang pinipili namin bato, yung bato na pwede matalian ng nylon, ng pain. Yung ano naman, yung hindi gaanong malaki, yung katamtaman lang na mga bato. Tulad ng mga ganito mga kapising oh. Basta matalian, pwede na yan. Tapos yung hindi gaanong malaki. Loh, kagaling pala nito mamili ng bato ay.
Ginto, hinahanap ko dito.
Ah, kaya pala. Ala, baka ginto na yan.
Ito, ginto.
Patingin daw. Ginto sa puso mo pala. Aba! <laughs> Ayos ah.
Yan na.
Naghukay ka ng ginto sa puso mo.
Oo.
Daw. Ah, patay ka. Lagot ka sa kapitan natin. <laughs> Yan, pinili mo ba ito kalaki? <laughs> Ala ka, ikarga mo yan mamaya. Magta kayo na bakit sino man nagpili na yun? Si Dennis ang pumili na yan. So ayan, pili din tayo ng bato mga kabising. Yan. Basta matalian, pwede na yan. Matalian lang siya. You know, kahit medyo madalang ay kahit pa paano. Maano man, makapili din. Makaipon din ng bato. Yan, yung medyo ano lang, yung may malapa dito na pwede madaanan ng nylon. Yan. Ang ganda ng lugar nila dito mga kabisyo. Yan yung tulay oh. Sa Claver po ito. Ano itong Claver? Surigao, Surigao pa rin ito?
Surigao del Norte.
Del Norte pa rin ito?
Yung ano pala, Barobo, Surigao del Sur, no?
Oh, dito na yan.
Oh. Dito pala, ayan, taga ano kasi yan mga kabising, taga Barobo, Surigao del Sur. Nagdayo lang din yan dun sa Dinahican. So, ayan, yung tulay. Dalawang tulay yan. Luma at saka yung bago. Ayan o. Kalamig ng tubig ngayon mga kabising kasi maulan yung panahon. Makulimlim yung panahon, no? Basang-basa nga kami nung ano, yung biyahe namin. Sige, pili tayo, pili-pili ng bato. Lakad-lakad, lakad-lakad, baka makakita ng gold. <laughs> Gold, dong? Ano makita, dong? <laughs> Si Dong Rubin. Oh. Reka. Madulas, madulas. Okay, guys, ayan. Yo, mahirap din ang pag-ipon ng bato kasi talagang tiyagaan ito. Pili ng pili lang tapos ayan, lipat ng lipat sila. Nandito na sila banda sa may gilid na ng ilog, oh. Yung mga kasama ko tapos yan yung truck mga kabising, sumunod din sa amin ng kaunti, umatras siya. Yun, oh, may naghahakot ng graba. Ano, pang ano yan, pang bahay siguro yan. Nandito sila kumuha ng ano, mga panggraba, mga oh, pang ano sa bahay. So ayan mga kabising, medyo nag-ano na yung araw, lumabas na si araw. So oras natin ay mag alas 8 na ng umaga. Maaga pa kami na biyahe mga kabising kanina. Ano masasabi mo sa pwesto natin ngayon?
Alright! Tiis-tiis lang muna.
<laughs> Bakit? Medyo mahirap ba to, ano?
Mahirap ang bata pero meron pa rin.
Ah!
Alright!
<laughs> Oh, ayan, marami na kami napili mga kabising. Meron doon, kalat-kalat na yung pili namin. Pero hindi pa sapat yan. Hindi pa sapat para sa kanya mga ginagawa namin. <laughs> Ginawa mo ng lahat pero hindi pa rin sapat.
Ginawa ko naman lahat.
Humarap ka naman dito. Anong title na yun?
Sumugal ako kahit alam kong talo.
Ah, ganda pala ng boses ito ah.
Uy! Diamante!
Da, patingin. Aba, mayaman ka na.
Diamante!
Patingin, hugasan mo.
Kumikinang! Ikaw nagbigay kinang sa buhay ko.
Sana all.
Ah, ang dami mong halimbawa sa buhay ah.
Aba talaga.
<laughs>
Bawat bagay, bigyan mo kahulugan.
May kahulugan, no?
Oo.
Tulad ng batong parang diamante.
Oo.
Anong kahulugan na yun? Kumikinang.
Kumikinang
Sa buhay.
sa buhay ko.
Ah. Uy, nakakita nga ako ng bato. Maganda. So, yan mga kabising, ito magandang bato. Kasi parang hindi, ano lang siya, parang makinis lang siya. Tapos, yan oh. Pwede siyang matalian, pwede siyang madaanan ng nylon. Yan oh. Yan. Maganda ito. Maganda itong nakita ko. Mga ganito kadalasan ng minamaganda na bato mga kabising, pang ano, panglaot. So ayan. Ang aga namin nagsimula doon sa Placer mga kabising. Ang aga namin nagbiyahe kanina. Parang alas 6 pa yata yun ng umaga. Ay maulan lang kasi kaya hindi ako nakabidyo kaagad.
Oh, pili lang.
Medyo basa pa nga kami mga kabising. Basa pa kami, nabasa kami at grabing ulan. Ngayon lang ito sumikat si araw. Tingnan nyo naman po yung ano, mga ulap oh. Malakas yung hangin, ayan oh, malakas yung takbo ng mga ulap. So ayan.
Ganito lang ang laman, oh.
Ano yan?
Tahong.
Tahong, tingin daw.
Ayun, nandun sa paahan mo.
Tahong ba to?
Oo.
Tahong, hindi ito tahong ah.
Ano pala yan?
Tahong ni Carla.
Tahong yan ni Carla.
<laughs>
Sayang.
Yan, kahirap itong gawain namin mga kabising.
Mahirap ito, mga kapising.
Oo. Kasi pinaaral ka na ng magulang mo
Sa manggahan pumunta at bayabasan.
sa manggahan at bayabasan.
Oo.
Yun lang.
Paano masabi?
Sus, Ginoo. Sus, Ginoo.
Pero sa hanap buhay na ito, ang kailangan mo, tibay ng loob at tibay ng dibdib.
Aba, advertise yata yun. <laughs>
Cobra Energy Drink.
Sa advertise yata yun ah. Para kang si Coco Martin ah.
Oo.
Yan yung sinabi ni Coco Martin. Sana ba?
Pag mahina ang loob mo, hindi ka pwede sa hanap buhay.
<laughs> Lagi kang talo.
Talo ka lagi. Talo ka na nga sa future, talo ka pa sa pagkatao mo.
Humarap ka. Lagi mo na lang talikuran ng kamera.
Kabig ng dibdib at kabig ng balikat.
<laughs>
Hindi na lang.
Sa trabahong ito, kailangan matibay daw.
Tibay ng loob ang puhunan para kumita ng barya at pambili ng bigas.
Yan. Pambiling bigas.
Bigas.
Pambiling bigas sa pangalawa mo. <laughs> Ano?
Pag wala ka nito, wala kang talo.
Pangalawa.
May pangalawa, may pangatlo.
Ano? May pangatlo pala. So, ayan. Oop, marami na kami naipon dito banda. Paikot-ikot lang kami dito sa bundok na to mga kabising, pero ayan, naipon namin, no. Marami-rami na kami naipon dito banda. Ikot-ikot lang. Tapos yung isa umakyat na talaga, hindi nakatiis. Ayan. Oh, huwag kang mamalo.
Karga ka ng 3,000 nyo. Karga ka muna ng 3,000 bago kumila. Ganyan.
Oh, sige, sige, anuin mo. Kay baka nasa ilalim yung...
Oo, bakal.
A few moments later.
So, ayan mga kabising. Pagkatapos po namin ilagay sa sako, yan, mano-mano po namin pinapasan yung bato papunta dito sa sasakyan. Yan. Bali, nakalimang sako na rin ako pabalik-balik mga kabising. So, yan, makulimlim na naman. Baka maya-maya nito, ulan na naman to. Ulan init yung panahon dito ngayon. Buhos monis. Yan, buhos lahat. Ito mga kabising, oh. Yan, unahin dito pag-pile. Papunta doon sa huli. Yan, paunti-unti. So, ayan, ang mga kasama. May taga-silid ng sako, may taga-pasan. Ito, taga-pasan lang ito kasi malaking mamaw ito ay. Malaki pero gwapo. <laughs> Oh, pasan na. So ngayon, magpasan din ako ng bato. Yan, lagay dyan, pile.
Ano na ba kuya?
So, ganun lang mga guys. Ganun lang. Tambakan si Sio. Abot-abot. <laughs> Hangak si Sio. Ay. Tambakan ay. Hindi makapas.
Tapos ang taga-buhos.
<laughs>
Hindi kita taga-buhos pa.
Tambakan taga-buhos ay.
Oh. Wala. Balik ka pang bato ka, dagit ka na nga. Hindi pa nahuli siya ng gupit. <laughs> Bagong gupit pala yan. Ba't ganyan ang gupit na yan? Ha? Suicide? Kuya, huwag pangalan no, suicide daw. Suicide pala pangalan sa gupit.
Ikot-ikot, George ba? Pag-steady, George.
Busing natin, videoan natin yung busing natin.
Oh, grabe ka bigat. Layo ng pasanin. Pasan sa hamon ng buhay. Bigat, bigat. Pagod pala kami, kaya kung sino mang may gustong maglaot, huwag na kayong gumaya sa amin. Dahil trabaho namin napakapagod. Mag-aral na lang kayo.
Wait a minute. Who are you?
So, ayan po. Huling sako na itong pasa ng itong kasama ko. Ayan. Bali, abante na kami. Pwesto, pwesto. Ayan na. Ayan na. Pwesto, pwesto. Ayan, akit lang ako. Up. Ay, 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 pag-ibig. Dong. Dong, dong. Ay, dong. Ah. Kaya yan. Kayang kaya. Guys, ito yung mga mukha namin na <laughs> mga mangunguha ng bato. <laughs> Ah?
Up guys. Naluluya na kami.
Naluluya ka na. <laughs> Kasama sa nangihina. Ay, mataas. Mataas yun ah. Ayan na. Up, dito na kami sa tulay. Stepping dong. <laughs> Dalawang tulay ito mga bising, dalawa. Ah, ganda yung lugar nila ito. Ayan o, Claver. Claver, Merry Christmas and Happy New Year.
Laber, papunta kaming ano.
Yan, nandito kami sa Claver.
Papunta na kami Placer.
Papunta ng Placer, no?
Papunta na tayo Placer.
Kaya lang ay parang maalon yung daanan.
Oh,
Maalon na nga sa laot, maalon pa rin dito sa tabi.
maalon dito eh.
Go. Go. Ano, paano ibasahin yan ganyan? Ha? Ah, 30 IB. 30 IB pala. Ano pala na sundalo yan dyan? Paano basahin? Asa, asa? At suib. <laughs> Suib. 30 IB. Port of Placer, Surigao del Norte. Ah, ito yung kanilang kulungan. Ah, malakas yung amihan dito ah. Up, dito na. Alright. At nandito na yung King Mark 5. Hinto na lang tayo dito. Alright, nandito na tayo.
Bukse.
Ayun o, bangka ng bitar. Nalaot di. Opo, kuya.
Sud sa sako.
Hindi kami taga-pamaro dito.
Yan mga kabising, ilagay namin sa sako tapos i-ano namin dito at karga namin sa series. Oh, please.